Naaresto na ang isa pang suspect sa panggugulpi na ikinamatay ng isang tindero sa Pasig City kamakailan. Hiling ng naulila ng biktima, maaresto na rin ang huling sangkot sa krimen. Narito ang eksklusibo kong pagtutok. Nangyari ang krimeng ito na nakunan pa ng video noong huling linggo ng Hunyo sa overpass sa C5 Road, Barangay Ugong, Pasig.
Pre, tulungan mo, pre.
Pinagtulungang gulpihin matapos umanong mapagtripan ang vendor na si Jeffrey Mandin na namatay din sanhi ng severe brain traumatic injury.
Pinagbubugbog nila at inano pa ng bato. Talagang pinukpok ng bato hanggat ito ay talagang nagkaroon ng matinding tama. So nagkaroon tayo ng kaso na murder.
Tatlo ang suspect. Unang nadakip noong October 10, si Arnel Takud. At kahapon, ang ikalawang suspect naman na si Wilfredo Ceniza ang nadakip ng mga operatiba ng Special Operations Unit ng Eastern Police District sa Tanay, Rizal. No comment ang suspect na bakas ang pagkabigla sa ginawang pagdakip sa kanya.
Lumipat ng lugar somewhere naman sa Cavite. Hindi ito nakuha sa Cavite but namonitor ng ating mga operatiba na ito ay bumalik dito sa Pasig, dito sa may pinagbuhatan area.
Nananatiling at large ang isa pang suspect na si Ian Nobleza.
Sana po mahuli na po lahat para po mapagbayaran na nila yung ginawa nila sa mister ko po. Si sakit pa rin hanggang ngayon, hindi pa rin namin tanggap yung ginawa nila eh. Nahihirapan pa rin po kami sa araw-araw. Nawala na po yung taong tumataguyod po sa amin.
Meron na tayong impormasyon at ito ay pinagbibigyan pansin ng ating mga operatiba. So any time of the day, pwede natin ito mahanap at makuha.
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 Oras. Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok 24 Oras. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.